So good morning guys. Ngayon po ay kukuha na tayo ng egg. So medyo tinanghali tayo ng gising. Sobrang pagod po kahapon sa pagbubuhat ng cooking oil. Siyempre alam niyo na, solo ko po lahat. Hakot, deliver, pagbababa tapos di-deliver ulit. Preparation. Hindi naman ako makakuha ng tao, gawa po ng tig isang araw lang naman po ang ating delivery sa tsaka yung paghakot. Tapos susunod yung ibang matitira by Monday. Yan. So mabilisan lang. Sa madaling salita, pinamatagal ko na po sa labas ay 6 hours. Pero malimit talaga 4 hours. Gaya nga itong ating egg na kukunin. So ako po magkakarga niyan, di-deliver, then yung matitira, naka-schedule din po ng Monday, ako rin po magbababa. Kaya medyo nakakapagod. Hindi naman po pala medyo. Kasi talagang nakakapagod din. Pero kailangan tiisin kasi yung isang araw na yon, yun talaga yung sobrang bigat at hirap naman. So ngayon po ay papunta na tayo sa farm. So gaya po ng dati, meet up dahil yung farm na ka-transaction natin ay pumayag po ng delivery dito sa Laguna. Magmi-meet up po kami at yun, baka ma-video ko na yung pagkakarga natin. So tuloy ko na lang po yung video doon po sa area.
So yun guys, no, nauna tayo dun sa kamit up natin. So bali sila meron pang dinaanan. So tayo ang waiting ngayon. Pero mas okay naman yung gawa ng last week, napaghintay natin sila ng 1 hour, no, nakakahiya yan. <laughs> Pero ngayon okay lang. Tayo maghihintay sa kanila. Hindi naman tayo nagmamadali dahil taga rito lang din tayo sa Calamba, Laguna, no? Sila Batangas pa. So pagdating nila, doon ko na lang itutuloy yung video para kinakarga natin yung egg dito sa ating likuran ng van. So yun guys, nandito na sila, no. So ito sa tagiliran ko, nagpa-park ng ayos. So dito natin ilalagay yung egg. Then pupwesto na tayo sa loob. So yun guys, pauwi na tayo, no. So yung re-rescue sa atin, hindi sigurado. Pero pagka ganun ang sagot, possible wala. So kailangan natin maghanap ng kakulangan na i-deliver sa ating produkto. Yan. So hindi po natin yan may di-deliver ng kulang, no. Nagkakaroon tayo ng problema sa ating customer. Dahil yan po ay atado na nila yan. So, kumbaga sa ano, isa-separate na kung ano mga araw magagamit yung mga egg na yan. So hindi natin may di-deliver hanggat hindi natin yan nakukumpleto. So pag nakumpleto natin, di-deliver natin. Bukas possible makumpleto natin yan. Hahanap tayo, umaga pa lang, kikilos na tayo. Para hindi tayo masira sa ating customer. So nangyari na dati sa amin to, kulang yung dineliver kahit kumpleto yung order. Then, yun, alam na namin ang dahilan kung bakit ganyan yung nangyari.
So ngayon po, uwi muna tayo, then may standby yung ating produkto dito, no. So continue ko na lang po sa bahay. Then kakausapin ko rin yung customer kung papayag sila ng kulang, hahabol na lang natin. So try pa rin natin para maging maayos yung ating transaction sa mga customer natin. Total yung customer natin yung mabait naman yung tini. Simula nung binuksan natin or inopen tong Something Nicer small business, sila na yung kauna-unahang naging customer natin. So mabilis naman din sila kausap. So let's go. Tayo po'y dumaretso sa ating customer or uuwi na. And guys, pumayag yung ating customer na ihahabol na lang natin yung kulang natin na 10 trays ng small egg, no. So buti mabait talaga tong customer namin na to. Madaling pakiusapan. So ibababa ko na po, then uwi na tayo. At yung matitira, Monday po naka-schedule. At yun, maraming maraming salamat po sa suporta. And peace out. Good morning guys. So ngayon po, no, i-continuous natin itong paggawa ng ating video kung sa nangyari kahapon. So kulang tayo ng 30 trays. Yun po ang masakit dito. Ngayong araw ng Sabado ay maghahanap po kami ng pwedeng magbigay ng 30 trays lang. So possible po yan. Abutin tayo ng ilang oras. Dahil itong mga oras na din to, eh sobrang traffic po sa Star Toll, no? So kailangan po natin itong gawin para hindi tayo masira sa ating customer. So dahil kulang yung na-supply sa atin, ayan, ito pinakang isang sakripisyo ng mga nag-egg business, no? Lalo't ang klase ng pag-egg business natin ay distributor. Wala tayong tindahan or pwesto, kaya wala tayong stock na pwedeng pagkunan or pwedeng i-supply dun sa kakulangan na napabigay ng farm. <clears throat> So ngayon po ay sisimulan na namin umalis para hindi tayo abutin ng hapon. Dahil hindi po ganun kadali ang paghahanap po ng 30 trays. Kahit sabihin po natin malalaki po yung farm na yan, kung hindi ka po naka-schedule sa kanila o wala ka pong pa-reserve, hindi ka rin po bibigyan. So, date ko na lang po kayo mamaya.